Hello, good morning! So since nasa school si Kulit, kaya perfect time ngayon para makapaglinis tayo dito sa bahay, ano? Dahil nga uh, tumutulong naman siya sa pag-ayos uh, or paglinis ng bahay, pero syempre minsan hindi talaga pulido. The thing is, gusto ko lang siyang tumulong para at least aware siya. So ngayon, um, magliligpit tayo sa living room dahil tapos na ako sa mga kwarto. So ngayon sa living room naman.
So, ang gagawin natin ngayon, ano, mag uh, deep cleaning nga tayo, lalo na dito sa ating couch, pati na din sa ating mga bintana dahil ang dumi-dumi na din ng mga bintana natin, ano, gawa ng medyo matagal-tagal din since the last time na naglinis ako ng bintana.
Tapos, ito yung moment of truth, ano. Ayan. Oh my God. Ayun. Yan. Oh, kita nyo, oh. Ganyan ka. Yung mga abubot niya or yung mga scratch niya, yan, nilalagay niya sa ilalim. Ganyan siya. So, kaway-kaway sa mga mami na makarelate dito sa sitwasyon ko or ako lang ba talaga ang nakaka-experience nito. So, ayan. Kaya, so, ayan, oh, di ba? Kaya isipin nyo na lang yung drawer dyan kung ano ang laman niyan. <laughs>
So, grabe nga ano, uh, ang dami talagang dumi sa ilalim. Ginawa niyang tapunan yung ilalim ng couch, pati din sa likod ng couch natin. Doon niya pinagtatapon yung mga cuttings niya pag nagdo-drawing siya. So, marami-rami siyang garbage na pinagtatapon lang sa side. Anong although lagi ko siyang nire-remind na wag niyang gawin, may time naman na sumusunod pero may time talaga na ginagawa niya pa rin. So para akong sirang plaka, ano. So isa yan sa reason kung bakit ayaw kong palitan ni Hubby yung couch natin dahil gusto niya na itong palitan dahil nung binili ko to siya ayaw niya. So sabi ko sa kanya, hayaan muna natin na uh, dumihan niya muna kasi bata pa siya, kahit anong sabi mo dyan, uh, hindi mo maiwasan kasi nga maglalaro at magkukulay pa rin siya. Saka napalitan ng maganda pag medyo malaki na siya at hindi na siya maglulundag or magkukulay dito sa couch natin, ano. So ayan na nga at busy-busy ang lola ninyo, and just imagine kung dami, kung gaano kadami yung mga bintana na pinupunasan ko, plus ang dami ding mga halaman na kailangan i-move, ano. And then si Hubby, ayan, tinulungan niya ako dun sa ma- mataas na part dahil hindi ko siya abot, ano. So ayaw ko kasing kunin yung kanyang mahabang ladder dahil ayaw ko pang makasagi dun sa mga halaman at marami akong imumove. Pero dito sa foyer natin or sa front door natin, gumamit na ako ng mahabang ladder dahil nga maglilinis din tayo sa labas. So ayan, grabe ang dami ding uh, alikabok, ano. So just imagine kung gaano kadami yung halaman na kailangan kong i-move. So ayan na nga, ano, finally at natapos din natin maglinis. Actually lahat ng bintana pinunasan ko na, pati sa kwarto namin.
And then sa guest room. So ayan, at okay na, no. Uh, just imagine kung da- gaano kadami yung mga halaman na imumove ko pag naglilinis tayo dito, o diba? Ang dami kong mga halaman. Tapos yung kakaibang kulay nga dito sa loob ng living room ay gumagamit kasi ako ng grow light, which is iba yung kulay niya, no? Para at least yung halaman natin kahit nasa loob ng bahay, eh, makakuha pa rin sila ng sunlight, ano, para lalo silang healthy at mabilis lumaki. So ayan, at okay-okay na. Yung ibang stain sa couch hindi ko na matanggal dahil nga dinrawing niya yan ng mga permanent marker. So dito naman na side, ayan, all good na din. Pati yung ating mga halaman, syempre. At kung napapansin niyo yung aking halaman na to ay parang dalawa or tatlo lang yung dahon niya, maliit pa. Pero dahil nga sa grow light natin, ayan, mabilis silang lumaki at mag, uh, produce ng new leaf, ano. So ayan, kaya marami akong grow light dito sa loob ng bahay. Kaya mukhang jungle na itong bahay natin. So ayan. So ayan, ano, malinis na din pati dito sa atin foyer. But anyway, for some reason kasi para sa akin, pag magulo or hindi malinis sa loob ng bahay, hindi ako mapakali. Tapos parang naiirita ako lagi. Kaya kahit anong pagod ko talaga, gusto kong linisin agad. Gusto kong magligpit muna bago ako magpahinga kasi gusto kong matapos muna yung mga gawain, ano. Kasi kung makalat yung loob ng bahay tapos magpapahinga ako, parang feeling ko hindi ako makapag-relax o makapagpahinga ng maayos. Kaya mas gusto ko unahin muna magligpit bago magpahinga para at least tuloy-tuloy na yun, ano. So anyway, ayan na nga at okay na, malinis na yung foyer and front door natin. So ngayon, uh, medyo light-light na lang yung gagawin natin, ano. So ang gagawin na lang natin for today ay mag-pruning uh, naman tayo doon sa labas para sa ating mga halaman para maganda na yung kanilang tubo next year. So ayan, ano, at dito pa lang yan na portion ang natapos natin. Just imagine kung gaano kaluwang yung lilinisin natin dito sa bahay, ano. So yun lang, kwento ko lang. Bye-bye.